Nangangamba ang mga motoristang dumadaan sa Kennon Road dahil sa mayat mayang landslide na nagaganap doon dahil sa pag-ulan.
Magbubukas siya, pero pag may bumagsak na mga bato, nagko-close ulit. Pero naka-standby naman doon yung mga clearing equipment ng DPWH para mabuksan agad yung kalsada.
Malalaking tipak ng bato ang nauhulog mula sa bundok kaya peligroso raw ito sa mga motorista. Nasira pa nga ang concrete barrier sa kilometer 229 dahil sa pagbagsak ng malalaking tipak ng bato.
Medyo hindi mo maiwasan yung kaba dyan. Pero lakas loob lang yan kasi emergency kasi ang biyahe ko, kaya kailangan.
Ayon sa Office of Civil Defense o OCD, mas mabuting sa Marcos Highway na lang dumaan muna ang mga motorista. Kung bukas man kasi ang Kennon Road, one lane lang ito sa bahagi ng Camp 3. Sa kabila nito, marami pa rin dumaraan sa nasabing kalsada.
Mas malapit po rito, mas madali ang biyahe. Opo. Okay lang po.
Nais sa mga residente na malagyan ng retaining wall ang bahaging madalas magka-landslide.